Gilid.
Dalisay!
Sabay yan, Kuya A C, sabay.
Shoutout sa'yo, Dalisay!
Yan, taas mo yan. Hindi yan, baba mo yan, pataas yung isa.
Hindi ah. Yan.
Sige.
Yung pala. Oh.
Ay, grabe, ang galing. Yan, magandang hapon mga kababayan. Meron tayong napansin na nagagawa ng ano, hollow block.
Interview ka ba?
Oh. Ayan, pag napansin ko, nagagawa sila ng hollow block para sila yung makatipid. Pero to, biling ano to, biling Shopee.
Eh, Shopee.
Sa Shopee lang ba yan? Magkano kaya yan?
Ah. Gabili ba rito?
Magkano? one three?
Country daw.
O, tingin nyo ah. Wait, oh, ah, wait, oh, ah. Saglit. Sige, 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 sige.
Ano, bale? Nay, bale daw.
Oh. Ang ganda, ang galing oh. Nakakatipid sila dito oh. Tapos, matibay pa yung hollow block. Oh, kasi white sand. Oh. <laughs> Grabe oh. Kung bibili nyo to, magkano ang ano ngayon? Pare, magkano ang hollow block? onse? On, tapos sa sa ilang ano, sa ilang sa ilang supot ng buhangin, sa isang supot ng buhangin, ilang hollow block na gagawa?
sixty-four.
Isang supot 'yon. sixty-four piraso.
Ah.
Oh, sa onse ang isa. Tipid ano? Para tipid ano? Tipid. Tapos matibay pa. Ang dami na nagagawa, ang galing nga yo. Oh, para talaga yung nabibiling hollow block eh. Ganda oh.
Cutting lang naman yan.
Oh, tingnan nyo oh. one three ba? one three?
one three.
Tapos ganyan ang pagproseso.
Ah.
Pinupukpok. Ang galing ano. <laughs> Kesa nga naman bumili ka ng hollow block, eh minsan hindi pa matibay.
Ito, pasar.
Ayan, pansarili oh. Sigurado matibay. Sige nga wa. Oh. Ano yung unang gawa nyo?
Ah.
Ito na unang gawa.
Ah.
Ay, yung iya yan.
Yung puti. Wala yan.
Oo.
Matagal nang binilihan.
Pero ang galing talaga. Kaya ako bumaba eh. Oh, ang galing oh.
Kaya nga dalawang tanga eh.
Ay.
Mabilis siya, mas
Ibig sabihin, nasa Dubai pa kayo, binili nyo na yan?
Oo, sa Shopee dito.
Okay, ano. Talagang tipid talaga, ano. Oh. Ang galing na. Siguro meron sukat ni ano kaya niyan, di five, di sais?
Meron.
Quatro yan eh, quatro.
Quatro yan.
Meron five?
Lahat meron siya.
Pwede pa lang ano? Pwede pala mag, ano na, mag, maghanap buhay ng ganito?
Oo.
Magbebenta ka ng hollow block, ganyan ang gagawin mo.
Nasa inyo ka lang.
Oo, nasa bahay lang ano.
Oo.
Oh, ang galing nga pagkakadali. Ay, bidong nga ako. Eh, ako nga pupukpok. Subukan ko ah.
Ayan, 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 ayan.
Awas na tayo eh.
Lax, Dalisay ba? Okay, parang, oh, oh, ang likot mo.
Lapit mo dito, lapit, lapit mo konti.
Lapit mo kay Bulabog.
Ang likot mo ba?
Lapit mo ya kay Bulabog.
Ang likot mo ba?
Sige.
Ang likot ba?
Mabilis lang din, oh.
Video mo, video, pa-practice ha, video.
<laughs> Bako sa Bulabog.
Yun, ganun dapat, oh. Oh.
Yun ah. Tak, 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 tak.
Yeah. Hmm.
Isa pa.
Sapa, sapa.
Isa pa, konti pa.
Malupit talaga si Owa ba? Magiging karate man na yan. Malupit eh.
Tak, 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 tak.
Oh. Ano magiging na?
Dito. Try natin.
Magaling pa tawag photography na to ba?
Dahan-dahan mo siya itatagilid.
Dalisay!
Sabay yan, Kuya A C, sabay.
Shoutout sa'yo, Dalisay!
Yan, taas mo yan. Hindi yan, baba mo yan, pataas yung isa.
Hindi ah. Yan.
Sige.
Yung pala. Oh.
Ay, grabe, ang galing. Oh.
Mababa, mababa.
Order na. Mababa. Ang galing, ano?
Shoutout, Dalisay!
Oh.
Shoutout, Dalisay ba? Galit ka. Galit ka, tatay mo na tayo. Tingnan natin.
Okay na. Libre na sa hollow block. Magkano hollow block? eleven pesos.
Shoutout kay Owa.
Ang galing. Ang galing na naisip nila para makatipid sa pagpapagawa ng bahay. Wala bang panggawa ng bakal na order? Para para kumpleto na.
Pang taas na yan.
Ba baka meron pa magawa ng bakal eh.
Hindi nalalayo, ano.
Oo, parang hindi nalalayo.
Dito na sa San Juan.
Kaya lang naman ata mabilis yun kasi tatluhan yun eh.
So yeah, pinakita ko sa inyo yung ano, yung magandang magandang naisip nila pagpapagawa ng bahay.
No? Yung sa na ang tatlo yun, no?
Oh. Hindi ka na bibili ng hollow block.
Ano yun, Ison? Son!
Yun nga lang, order kay Shopee. So yan, hanggang dito lang ating vlog.